Isang maligayang buwan ng nutrisyon para sa ating lahat. Sa bilis ng panahon ay tila kailan lang nang muli tayo nag-celebrate ng Nutrition Month sa ating lungsod. Hindi na lingid sa atin ang iba't ibang programang pangnutrisyon na ating isinasagawa sa buong lungsod ng Las Piñas. Sumasailalim sa maayos na pagpaplano ang bawat proyekto na kabilang sa pagpapatupad ng Philippine Plan of Action for Nutrition o mas kilala sa tawag na PPAN. Ang tema ng Nutrition Month para sa taong ito ay “Sa PPAN, Sama-sama sa Nutrisyong Sapat para sa Lahat.” Ating patuloy na pinapaigting ang kooperasyon at maayos na pagpaplano mula sa barangay level, mga stakeholders, local at national level. Collaborative effort, dedication at commitment ang isa sa mga solusyon upang masigurado na naisasagawa ang mga programa na akma sa pangangailangan ng ating mga mamamayan. Sa ating patuloy na pakikiisa, masisigurado natin ang kalidad at napapanahon na mga nutrition interventions para sa kalagayan ng mga buntis, nagpapasusong ina, bagong silang na sanggol, mga bata, senior citizens at maging ang mga persons with disabilities. Malaki ang ating pag-asa na sa pamamagitan ng bawat isa ay maaagapan natin ang pangamba sanhi ng pagtaas ng malnutrition rate. Ang inyo pong pakikiisa ay magsisilbing gabay at magpapalakas ng serbisyo publiko mula sa ating lungsod ng Las Piñas. Muli, maraming salamat po at Happy Nutrition Month!